So nagpapasya ka, ano ba ang gagawin ko para makabuti sa aking kapwa? Ano ba ang hindi ko gagawin para mapabuti sa aking kapwa? Katulad kung mag... Nakikita nyo sa mga kapitbahayan, eh ninety-nine percent sa Metro Manila, siksikan ng mga bahay. Bihira naman yung may mga lote, malalayo ang bahay mo sa iyong kapwa. Magpapatugtog ka ng pagkalakas-lakas na radyo. No, ano mangyayari? Narindi na yung kapitbahay mo. Magpa-party kayo dahil debut ng anak mo. Hanggang alas dos ng umaga, nagkakantahan kayo ng mga sintonado ninyong mga karaoke. Parusa sa inyong kapwa. So ang tanong, itong ginagawa ko ba'y mabuti sa aking kapwa? Ang dami-dami na may mga O F W tatay, nagpadala ng radyo, nagpadala ng sound system para malaman ng lahat. Kalakas-lakas magpatugtog. May mga batang nagigising, may mga may sakit na, na hindi na makatulog, nabubulahaw, may mga papasok sa opisina o sa pabrika na hindi na makatulog dahil ang ingay-ingay ng kapitbahay. Mabuti ba yun? Yan ay dapat natin pinag-iisip-isip. Isa sa mga bisyo ng ating lahi na hindi nakakatuwa, ang iingay. Pupunta ka sa isang tahimik na bundok sa paanan ng Makiling para maligo sa batis, ang nadidinig mo mga radyong kelalakas. Hindi mo na marinig ang huni ng mga ibon o kaya ang, ah, mga tunog ng batis dahil ang ingay-ingay ng mga sound system ng mga nagpupunta dyan. Mabuti ba yan sa ating kapwa o hindi? So what do we commit and what do we omit? That is important when it comes to treating others as you would like to be treated.